Ginunita ngayong araw ng Energy Development Corporation o E D C ang pinakang unang anibersaryo ng Cessna three four zero A plane crash sa bayan ng Camalig, Albay. Ito ang nangyari ngayong araw, Pebrero labing-walo taon dos mil twenty-four, na kung saan binigyan ng pag-alala ang mga naging bayanihan ng lokal na gobyerno at iba't ibang mga partner organization na tumaya ng kanilang buhay upang ma-retrieve ang apat na namatay sa nasabing pagbagsak ng eroplano malapit sa may bunganga ng Bulkang Mayon. Sinimulan rin ang Misa Katolika para sa mga namayapa ng mga biktima ng pagbagsak ng eroplano na sina Captain Rufino James Crisostomo Junior, Joel Martin, Simon Chipperfield at Carty Santanam ng E D C. Pinuri rin ni Albay Governor Attorney Edsel Grex Lagman si Mayor Kaloy Baldo dahil sa naging dedikasyon nito ng maging incident commander ng nasabing insidente.
Uh, muya ko tabi ipaabot sa gabos, sa saindo gabos na the provincial government of Albay tabi, Mayor, we ano eh, we were we actually experienced uh, some problems in terms of protocols. Ta habo to, habo tabi ni C A A P, habo ni C A A P na talagang uh, mag, ito da su mga muyaming muyaming gibuhon. So kami duwa ni Mayor, we took we took an executive uh, decision, we pursued it. Uh, maski ngani, wala nag-question kaito, pero it bore fruit. Ang importante po, nagbunga ki maray. Uh, naging successful tabi sa retrieval operation. Sa hiling ko, diyan nagluluwas tabi ang political will ni Mayor Kaloy and uh, sa gabos sa pag-iriba ko, kay Doc Cedric Daep ng APSEMO, uro aldaw tabi sila nag-uulay.
Binigyan rin ng pagkilala ang iba't ibang mga naging katuwang ng nasabing ahensya gaya ng mga mountaineers, mga uniform personnel at lalong-lalo na ang Magnificent Five na mga lokal na residente ng Barangay Anuling na siyang pinakang unang nakarating sa crash site at nakatulong upang mapadali ang pag-retrieve sa mga katawan na kasama sa trahedya.
Ng lahat ng pangangailangan during operation din, binigay din nila, lalo-lalo na yung sa food natin. Then sa ibang equipment na binigay para makataas tayo doon. Then sa lahat ng suporta na binigay nila kasi hindi naman talaga kami makagastos noon ng mga pondo ng gobyerno kasi limited din. Kaya thankful din tayo doon sa E D C dahil um, pinakita, pinakita din nila talaga yung full support nila para doon sa finances na hindi lang finance, syempre yung effort nila na nandyan din. Marami silang mga Volunteer din na dinala rito.
If we look closely, they have left us with something more meaningful. Friends, old and new, friendship bound by selfless acts of humanity and eagerness to help. And the Filipino value, our culture, our own malasakit. Malasakit, bayanihan, at pagtutulungan, no, taos puso sa bawat isa.
Nagkaroon rin ng paglunsad ng Binhi Program ang E D C sa Camalig at nagtanim ng iba't ibang Camalig uh, Philippine Native Trees sa Barangay Suwa ng nasabing bayan.